Oh, <laughs> good afternoon, mga tolls and friends. Mga tolls and friends, good afternoon. Ayan, ayan. Ara, ara. Tingnan nyo yung gawa ko. Naulan pero ako naman nabagyo, naulan, ako naman nagala. Siyempre, may raincoat tayo at saka sombrero na helmet. Gagaling ko lang kasi sa ano, no? Nag-attend ng binyag. Yan. Kasi naimbita tayo eh. Hindi naman tayo pupunta pag hindi tayo naimbita. Tingnan nyo yung palay na ba. Yung palay dito sa amin, no? Parang gumanda ang kulay niya gawa ng inulanan siya, no? Yan, no? Yan. Gumanda ang kulay niya. Yan. Gumanda ang kulay niya, no? Maraming salamat sa ulan, no? Maraming maraming salamat sa ulan. Dito kasi sa ano, dito kasi sa amin sa uma, pag umuulan, mas maganda kasi na yung palay nauulanan, natutubigan, no? Hindi kasi pwede itong palagi lang tuyo. Yan, tingnan nyo, napakaganda ng kulay niya ngayon. Up, dandan lang tayo. Yan. Gumaganda ang kulay niyan pag naulan, ano. Tayo naman, pag sa city, nahihirapan ka ganito pag naulan kasi minsan nabaha. Yung iba naman pag sa city, yung pag ulan, lalo yung may mga trabaho, naiinis. <laughs> Dito nasasayahan kami, no, pag umuulan. Kasi yung palay, punong-puno na naman ng tubig. Yan. Tingnan mo yung pato, hindi nilalamig, oh. Yan. Ang pato, hindi nilalamig. Yan. So, may buti tumila ang ulan, no. Kanina lakas. Malakas kanina ang ulan. So, papauwi muna ako. Uwi, ang dadala muna natin yung misis natin ng papay. Uwi muna ako. Ayan. Tingnan niyo yung mga puno, mga saging na buhay na buhay, no? Pag nauulanan.
Ayan, pauwi muna tayo. Buhay na buhay ang mga halaman pag umuulan.
Hi, vlog! Istoryahan nyo dyan tana.
Si pa siya ni Glenn?
Kay gabutang na dyan sa
Kira mo ra ano nga basket nga ang ano ra?
Yan, tingnan nyo yung mga tanim. Buhay na buhay yun sa amin. Bahay namin basang-basa. Yan. Kasi gawa ng malakas ang ulan. Up, maraming tubig oh, tingnan nyo. Yan. Tutoy! Si Green oh, Green.
Basa buhok ko.
Ang ano?
Basa! Tulog niya. Anong pasalubong mo sa kuwa?
Papay eh. Kaway-kaway mo na. Pasalubong ko sa'yo, papay lang kasi may kape naman dito eh. So hanggang dito na lang, mga tolls and friends, sa aking video. Maraming salamat sa aking viewers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Wow!